Talaga. Pinahanap ako ni Coco kasi ay nangyari sa akin, ganito, nabalitaan niya. So, tutuwa din ako. Pinahanap niya ako doon. Kaya talagang pinahanap niya ako at uh, nabigyan din ako ng ano roon, ng, ng, uh, ng break.
Oo.
Oh.
Nakailang kang episode doon?
Naku, nakaisang buwan lang ako doon eh. Actually, nung
Wow.
Oo.
papatayin nila ako roon eh, nung binaril ako eh, tumatayo talaga ako eh.
Oh. Ano role mo ron, pare?
<laughs> Ayaw, ayaw mo, ayaw mo mamatay.
Oh yes, kasi pag pinapatay ka na, sabi, oh, Bong, ba't tumayo ka? Direk, naka-bulletproof ako eh.
<laughs>
<laughs> para para humaba, eh, natatakbo ko, tatakbo ko.
Pa- pare, ano role mo? Ano role mo?
Ang ano ako, head ako ng mga goons eh.
Ah, okay, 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 okay.
Ah, okay. Eh ngayon pare, di ba, Batang Quiapo naman, wala bang ano, wala bang uh, offer?
Aba, oh, ah.
Sana nga eh, oo, itong Batang Quiapo, sa lugar pa namin.
Dahil lugar mo yan.
Sa barangay ko pa mismo nagsishooting.
Oh.
Eh sana, pinangako naman ako ni Direk Coco eh, na hintay lang.
Ah.
Sana, uh, may awa ang Diyos eh, makalabas tayo diyan kasi mas madaling ano, mas madaling gampanan yan dahil yan talaga yung buhay ko eh.
Yeah. Siyempre, oo, eh, nakaka sa Hidalgo, di ba?
<laughs> Yes, sabi ko.
<laughs> Yung mga lugar niya. O pare, ito naman, anong